Isa lang.
Ballpen na lang. Ay, ball! 20!
Ano masasabi mo?
Thank you po.
Sige. So yan for today's video mga idol. So mag-aabang na naman tayo ng mga estudyante para pagbibigyan natin ng lapis or ballpen. Lahat ng lapis at ballpen na to ay may lamang pera. So dagdag na rin para baon ng mga estudyanteng masasalubong natin sa daan. So ayan mga idol, abangan nyo po yung ating mga pagbibigyan ng mga bata. So sana masaya sila sa kanilang mga makukuha. So bye-bye! May baon kayo? O, kuha kayo dali. Kuha kayo ng lapis.
Nakuha na.
Ikaw. Sige, isa kayo. Uy, nakakuha siya ng 50 pesos. O, baon niyo yan ha. Bye. May baon ka? Kuha ka lapis or ball. Wala nang ballpen, naubos na.
Thank you po.
Sige, 20. Baon mo yan ha.
Thank you.
Oy, nakakuha 50. Ano daw? May baon kayo, be? Ha? Ah, bibigyan ko kayo baon, dali. Kilala mo ako?
Ate, ano namin si Marlon?
Oh, sige. Bibigyan ko kayo lapis.
Oh my goodness. Ate Kay!
May baon ka? Kuha ka lapis.
Kuha ka.
May baon kayo? O, kuha kayo lapis. Isa lang.
Ballpen na lang. Ay, ball! 20!
Ano masasabi mo?
Thank you po.
Sige. Baon ka? Ah. Bigay tayo ng baon mga idol. Ilagay mo sa bag mo yan. Diyan na, sa maliit. May baon ka? Anong baon mo? Oh. Isang sesto. Yan, nagbigay tayo ng sesto.